Yo, what's up mga Lodi, kabikers? Kumusta kayo? Welcome back to my channel, ang channel na kung saan pwede kayong matutong mag-wiring at mag-kumpuni ng inyong mga motor. Sa videong ito, ituturo ko sa inyo yung proper na pagtitest ng isang battery operated CDI. Kahit wala tayong multi-tester, gamit lang ang ating test light. Ano mga Lodi, applicable lang ito dun sa mga carb type na motor. Hindi ito advisable dun sa mga FI na motor or yung mga fuel injection. Ano mga Lodi? Para malaman natin kung sino ba ang may sira, yung wiring lang ba or yung CDI na mismo. So simulan na natin.
Sorry ass DJ.
Mga Lodi, kung bago lang kayo sa channel na ito, huwag kalimutang mag-subscribe para palagi kayong makatanggap ng tips about sa pag-wiring. At kung malapit lang kayo dito sa San Vicente Grande, Daraga Albay, pwede niyo akong sadyain dito sa aking repair shop para personal kayong magpa-wiring ng inyong mga motor. Okay mga Lodi, gaya ng sinabi ko kanina, paano ba ititester natin ang CDI na ito na gamit lang ang ating test light? Kahit wala tayong digital tester, malalaman pa rin natin ang sira nito. Yung CDI ba o yung wiring lang? Nang sa ganon, hindi natin huhulaan ang diferensya nito at para makatipid na rin ang ating mga customer. Try muna natin mga Lodi kung wala ba siyang kuryente na lumalabas. Papadyakan muna natin. On ko muna yung ignition switch. Ayan. Wala siyang kuryente. So nakita nyo naman mga idol, ayaw siyang umandar. So proceed na tayo dun sa may CDI. So isa-isahin natin, itest yung wire. Tanggalin muna natin yung itong CDI. Ano mga Lodi? Gamit itong test light mga Lodi, ilalagay muna natin sa body ground o kaya dun sa ground ng terminal ng ating baterya. Tingnan nyo yung diagram sa taas para masundan nyo ako. Ano mga boss? I-on muna natin yung ignition switch ng motor. Tetest muna natin yung positive ng ating CDI.
Dapat may pumasok na positive. Dapat iilaw itong tester natin. Ano, mga lodi? Tingnan nyo yung diagram sa taas. Ayan. Tendency na good yung wiring natin sa positive. Dito naman tayo sa wire na papuntang ignition coil, yung black na may stripe na dilaw. So dapat iilaw din siya. Ililipat natin yung test light natin sa positive terminal ng baterya. Pag umilaw siya, is good yung source natin papunta doon sa ignition coil. So pag hindi siya umilaw, sira na yung ignition coil natin. Ano mga boss? O kaya loose lang yung wire na papunta doon sa ignition coil. Ayan, umilaw siya. Good. Dito naman tayo sa ground, yung kulay green. Dapat iilaw siya. Ayan, umilaw. Sign niya na good yung wire natin sa ground. So itong pulser, ima-manual test natin yan mamaya. Ano mga boss? Lalagyan muna natin ng CDI. Dapat yung test light natin mga lodi is nakakabit pa rin doon sa positive terminal ng baterya. So susundutin natin yung pulser para mapalabas natin yung kuryente dito. So pag walang lumabas dyan, understood, sira na yung CDI natin. Ano mga boss? Papansin nyo mga lodi, yan yung dulo ng ignition coil natin. Nilagay ko dyan para susundutin natin yung pulser para mapalabas natin yung kuryente dito. So ayan, hindi siya, walang lumalabas na kuryente. So, understood natin na sira na yung CDI. Ano mga boss? So, papalitan muna natin ng isang CDI para mapalabas natin yung kuryente. Para makita nyo. Ano mga boss? Palitan muna natin ang bagong CDI mga boss. So, isalpak natin. So, tingnan nyo dito mga boss. Ito yung ignition coil natin. Yung papunta dito sa ito, yung ignition coil natin. Kinabit ko lang dyan para makita ninyo kung mag-spark ba. Yung test light natin dapat nakakabit dito sa positive terminal ng baterya. So, sundutin natin to. Dapat may lumabas ditong kuryente. Ano mga boss? So, tingnan nyo. Ayan. Kita nyo, boss? Ayan.
So ganun lang mga lodi. Sana may natutuhan na naman kayo sa video nito. Kahit basic wiring lang tayo, at least dapat nyo pa rin malaman. So ibalik na natin yung mga dapat ibalik para may try na natin kung aandar ba siya. Ano mga boss? Ayan, buo na naman siya. Start na muna natin. So ayan boss, one click. Napaandar na natin yung motor. Okay, ayan, job well done na naman tayo. Maraming maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa aking channel. Kung di pa pala kayo nakakapag-subscribe, please pindutin niyo na rin yung subscribe button natin, pati yung notification bell para palagi kayong updated sa aking mga videos. Bye-bye!
Sorry ass DJ.